Ohayo Japan! Nandito nga po pala ako ngayon sa Hamamatsu. Dito po yan sa tapat ng train station. At ayan, dito nga po pala ang terminal ng taxi. At doon naman po ang terminal ng bus. Ayan, marami pong bus dyan nakapila. Kasi po bawat lugar, may kanya-kanya po silang oras ng pagdating at pag-alis din. Tara, doon po tayo sa baba. Ipapakita ko po sa inyo ang mga schedule ng bus at ang terminal. Tara, lakad na po tayo. Ayan, marami po mga building din dito. At ayun naman po ang A C City Tower. Abangan nyo po dyan ang aking video. At dito na po tayo punta sa terminal ng bus. At dito naman po ang terminal ng taxi. Yan po ang taxi terminal. Andiyan po sila sumasakay. Yan po ang mascot ng Hamamatsu. Kaya dito naman pupunta tayo sa bus terminal. At ayan na po tayo. Ayan, dito po sa Japan, may mga number. At iba't iba rin po ang kulay bawat lugar. Katulad po nito, ang City Hall ng Hamamatsu Hospital. Ayan. Meron po number dyan, oh. Tara, ikot na po tayo. Ayan po. At paalis na rin po yan, oh. Bus na yan.
にばん乗り場より宮街道経由市街島行き発 車いたします。
May mga nakalagay din po kung saan ang dadaan.
扉 を閉めますのでお気をつけください。閉まる扉にお 気をつ け ください。
At ito po yung oras. Ayan. Alis na po yan. May kalapati pa ako nakita, oh. Ayan, oh. Ang dami po niyan.
Bye-bye! Trabaho muna ako. Kailangan ko mag-content. See you! At ayan, may vending machine pa dito. At dito po, meron din po silang opisina. Pwede ka magtanong kung hindi nyo po alam ang pupuntahan nyo. Ako mahilig po ako magtanong eh. Mas maganda po yung nagtatanong para malinaw kung hindi po natin alam ang pupuntahan natin. At ito nga po pala may mga nakalagay din dyan bawat kung magkano. Ayan, para mabilis at matandaan natin. Iba po niyan, pinipicturan para merong silang memo na kung saan sila pupunta at kung magkano. Tara, pasok po tayo sa loob. Naman po ang waiting area. Ayan, may map din po dyan. Oh. Ayan ang map. Habang naghihintay, pwede rin pong bumili ng inumin dito. Ayan, may vending machine po dyan. May tinapay. Ayan, at may mga number din po bawat bus. nine, eight, seven. Meron din po silang upuan sa waiting area. Ayan, may dumadating po sa isa. At dito naman po may telephone booth. Meron din dito pong map at para malaman kung anong oras at number at kulay ng pupuntahan nyo. Mabilis lang din po ito. Meron din po papuntang airport, ang Nagoya. Yan, at may toilet station din or toilet. At dito na po ang ticket center area. Diyan po bumibili ng ticket pag pupunta ka po sa bawat puntahan pagsakay ng bus. Ayan, meron din po dito. Bukod sa kabila pa, meron din po dito. Ayan, may aircon po kasi sa loob, kaya maganda po tumambay. Pwede rin po dito sa labas, mahangin. Ayan po.
Ayan ang bus terminal dito sa Hamamatsu, Japan. Ayan po yan. Sa tapat po yan ng mall dito sa May one. Tapat rin po ng train station. Please like and subscribe my YouTube channel, Cerne in Japan, yours truly. See you on my next video, ang terminal bus ng Hamamatsu, Japan. Bye-bye!